Alright mga kaibigan, magbubukas pala ako ng aking shop mga kaibigan. So, ayan. Ako na lang ang sarado rito sa aking pwesto. Ito, ano? Ayan po ang shop ko mga kaibigan. Sa mga gustong magpa-print dyan, magpagawa ng anuman. Dito lang po kay Edward Blackper T V ang kanyang pwesto. Yan, ha? So yan. Buksan na natin. Baka buksan pa ng iba yan. Let's go! Pew! <clears throat> Hello guys, ito po ang aking pwesto. Yan, may tarpaulin po nakalagay na E Blackper T V, Edward Blackper T V. Rush I D, print, Xerox, scan, laminate, yan. Package na lahat yan mga kaibigan. So ito, mag-open na po ako mga kaibigan. Ayan. Ah, dito lang yan, along the way ng mahabang parang Angono Rizal. Alright, along the way lang po yan. Ito, ayan, ah, ito, ah. Ah, ito, may katabi ako mga tindahan ng mga bigas. No, naman, ito. Yan po mga kaibigan.